Hello po, magandang uh, araw sa inyo lahat mga kaibigan. Kumusta kayo lahat? Happy New Year sa lahat. Uh, January three, two thousand twenty-five ngayon. Maraming salamat sa pag-subaybay uh, nyo lagi. Bagamat ang iba sa atin ay bago nakarating sa taong ito, maraming pinagdaanan, maraming pagsubok. Minsan tayo luhaan, minsan uh, hindi natin alam kung nakarating pa tayo sa taong ito. Pero salamat sa Panginoon, binigyan natin ng buhay at lakas. Kaya ito na ang pagkataon na magpasalamat tayo sa Panginoon. Kung nung una hindi ka marunong magpasalamat sa mga biyayang natanggap mo, hindi mo siya ni-recognize sa mga lakas at buhay ngayon ng pagkataon, mga kapatid. Pagising mo pa lang sa umaga, pag-unat ng iyong mga kamay, sabi mo, Panginoon, salamat. Ikaw pala ang pinagmulan sa lahat-lahat na aking tinatamasa ngayon. Okay? Ako yung handog ng awit ngayon, mga kaibigan. Sana po uh, pakipollow niyo ako sa aking F B, sa aking uh, YouTube channel. Meron akong mga awitin doon na may kasamang minus one. Na sariling komposisyon yun, kaya pwede kayong uh, umawit, mga awitin papuri sa Panginoon. Karapat, dapat kang sambahin. Karapat, dapat kang pupurihin. Pangalan mo'y aking itataas, Panginoon. Pupurihin ka sa habang panahon. Hindi kayang bayaran ang mga kabutihan mo. Kulang ang salitang pasasalamat. Kahit ako'y hindi sa'yo karapat-dapat, ako'y inibig mo ng lubos. Ang awiting ito'y aking ihahandog bilang pasasalamat sa mga kabutihan mo. Naway tanggapin mo ang awitin kong ito, pupuring nagmumula sa aking puso. Ika'y tapat sa akin magpakailanman. Hindi mo ako iniwan kahit sang saglit man lang. Kahit ako'y marami pagkukulang, pag-ibig mo'y lagi pa rin nakalaan. Ang awiting Ito'y aking ihahandog bilang pasasalamat sa mga kabutihan mo. Naway tanggapin mo ang awitin kung ito papupuring nagmumula sa aking puso. Ang awiting ito'y aking ihahandog bilang pasasalamat sa mga kabutihan mo. Naway tanggapin mo ang awitin kung ito ay papupuring nagmula sa aking puso. Papupuring nagmumula sa aking puso. Naway tanggapin mo ang awiting ito.